Hmm, dagdagi. Mas maganda nga kapag ari sagad, sagad hanggang doon.
No, no, excited?
Hindi, dahil ari ano, dahil ari oh.
Tagtingin ko na kaya ito, ano?
Dagdagi na.
Dagdagan mo na kasi.
Hindi ka naman din natulog.
Lahat pala, lahat, lahat. Tagtingin ko.
Eh, eto nga, habang nag-iintay ako ng bus dito sa bus station, ay nakita ko ito nagko-collect ng basura. Eh, yun nga, nakakatuwang tingnan. Pero ang mas nakakatuwa, itong aking ni-reels kasi ginawa ko nga siyang reels at ito na yung kanyang views. Hanggang ngayon, grabe. And then, may work na ang lola nyo at sabay-sabay nga kami naka-uniform ng bago naming uniform. Kaya ano pa, di picture-picture kasi nung last wala ako. Kaya ngayon ako babawi. It's time. And it's my rest day at may bisita tayo sa bahay. At ayan na nga, hindi nahagip si Rapa Boy. Ayan, at sa bahay natin si Marker at yung kanyang baby. At bigla ang lakad dito, let's go. And then pag uwi nga ay nagpicture-picture ako dito manood ng ating mga paboritong panoorin. At syempre, it's tupi-tupi time. And dahil sa maliwanag pa, gusto ko maglakad-lakad. At tingnan nyo naman, oh, mga ano na yata, mga seven twenty-five na ng hapon. Siguro mga malapit-lapit na sa seven thirty. Parang blurred ang ating cellphone dyan. Tingnan nyo naman ang ating bakuran. Bakuran. Labas na pala ito ng bakuran. Ayan, oh, may bundok. And kung tatanungin nyo naman kung kumusta naman ang aking araw, okay naman. <laughs> At kung tatanungin nyo rin kung kumusta ang aking... Ay, ang ganda. Oh. Lakad-lakad muna tayo dito. Kasi naiinip ako sa loob ng bahay. At may pakikita ako sa inyo. Ano, yung sa overnight ni Narapa, walang nangyari. May nangyari, pero walang dokumento. <laughs> Hindi naman nagpicture at nagvideo. Grabe, nakakainamot sila. Tingnan natin, parang cherry blossom din ito pero ibang klase. Ito naman yung lumalabas ngayon. Ay, ang ganda. Buti lang meron dito sa malapit-lapit sa atin.
Oh, diba? Ang ganda! Wala tayong taga-picture. Nakakainis. And yung ating nga palang ano, yung ating video mamaya, today is Friday. Masyashowing na wala na tayong sunod na i-edit. Sino ba magpipicture sa atin dito? Ang ganda ng view, oh. Ang ganda dito. Mas malamang ang pink. Pero dito white na. Pero mas makapal. Ang ganda. Sa kapitbahay. Pero nilalamig na ako. Hindi ko na ito kayang panindigan. Papasok na ako. And kanina nga habang nagsasampay ako ng mga damit, basa yung kamay ko. Eh, sobrang sakit ng kamay ko. Naninigas at grabing basta. <laughs> At tinignan ko nga sa cellphone ko, ang temperature pala ay three centimeter. three, three degree. Kaya pala sobrang lamig. Pero magsasummer na. Bigla lumamig, sabi nga ni Lolo. Pag, pag patapos na nga ang spring, lamig naman ang mangyayari. Tapos, yun, mag-ano na, mag, ah, ano na, summer. Pero malamig pa rin naman dito sa summer. And about nga pala sa aking health. So, ito nga, nagpa-check up nga ako. So, pinaltan yung gamot ko. Pinaltas din, nagdagan ng, dahil nagpatas nga ako ng dugo, ang result nga ay, ano nga, anemic ako. Siguro gawa na rin sa mga maintenance kong tinetake. Tapos, sa, Dinagdagan ako ng cetirizine. Tapos, parang so far, nung nag-undergo ako ng medicine ko, parang hindi pa ako hinihika. Yes! Buti na lang hindi ako hinihika. Ilang araw na rin ang nakakalipas, hindi talaga ako hinihika. Hindi katulad noon na every liligo ako. Yun, parang hikang-hika ako pagkatapos. So ngayon, kahit anong ginagawa ko, hindi ako hinihika. Very good, very, very nice. At hindi rin ako ganun kahingalin. And dito naman tayo sa kabila. <laughs> Ayun, may na-stay na mga sampayan. Late ko nang nalaman. Wala pala si Rapa Boy. Damit sa mga nilabhan ko. So, ginawa ko dito. Nilagay ko yung sampayan dito. Kanina, nakailang semplang na siya. Tapos, nagsampay ako dito. Parang sa Pilipinas lang. <laughs> Nagsampay ako dito. Nakahangir. Sinampay ko dyan ang mga damit. Aba, tuyo. Kaya nga lang mahangin. Tapos, ba't na dito ang baril-barilan? Ayan, ah. Tapos, ano, dito naman tayo lumabas sa kabilang gate. Kasi nasa corner lot nga tayo. Dalawa ang ating gate. Pero yung garahe natin nasa kabila talagang side. Tapos yung sabi niya about sa aking, yun, nakikita ko na ang pag, pagdilim. Ayun o. Magsasunset na. Ano, tungkol sa aking heart. Okay naman daw yung heart ko, pero kung gusto ko talagang i-consult yung aking at pa-monitor yung heart ko, kailangan ko mag-E C G. Eh, hindi libre yung pa-E C G. sixty dollars siya, katulad ng papa-ultrasound natin o buntis natin tayo. Hindi libre. E C G, bumalik ka daw ako sa kanya ng mga two months para ma-check natin kung ano ba talaga yung condition ng aking heart. Pero so far, okay naman daw. Bumalik agad. <laughs> Maiba lang ang, maiba lang ang view. Ano, sabi daw ni doktora, si doktora siya, ay ano yaang siguro yung isang cause din ng aking paghihilik ay dahil nung ako ay nga ay may problema sa aking lungs, ay hindi pa man niya ako natitingnan, tinitingnan pa lang niya ako magsalita, ay halata niyang may halak. <laughs> May halak ako. Ayun, niresetahan niya ako ng pang-spray sa ilong o saka cetirizine. Tapos yun nga, dinagdagan niya yung supplement ko sa dugo kasi maputla nga ang dugo ng lola niya. Tapos next week, meron tayong sunod na check-up. At yun naman ay kay Lolo. At saka suka ko na ikikwento sa inyo kung ano yung papacheck up niya, kung ano yung sasabihin. Pero nagpa-appointment ako na Doon na rin sa doktorang yun para pareho kami. Meron naman kami dating G P, umalis nga lang. Pumunta sa Christchurch. Tapos, sa status daw ngayon ay medyo wala pang masyadong G P kasi na lang available. Pero kung pwede naman mag-request, oh, tulad ng aking doktora na, doktora yun na request ko na yun na rin ang pa-check up kay Lolo. Pero, ito, kung ako'y hindi pa rin nagpalit ng inhaler o nagpa, nagpa-check up, yung lakad kong yon, yung inano natin, hindi, hindi, although hingal ako, pero hindi masyadong hingal. Alam nyo yon? <laughs> Hindi siya tulad di the max. Di the max. Ya ano, yang kung, kung ako yung katulad noon, hingal na ako. Na hindi na ako masyadong makakapagsalita. Eh pero ngayon, oh, <laughs> nakakapagsalita ako. And abangan natin sa mga summer, baka tayo makapag-walking-walking. Kasi, basta iba ang pakiramdam ko dito sa ating bagong bahay. Parang, parang, basta gets nyo na yun. <laughs> Yan. At syempre, bago, syempre, willy pa tayo. May lalakarin tayo doon. Pwede tayo maglakad. Nagawa na namin ni Papa Boy maglakad dito. Doon. At saka dito. Papapasok din eh. Yung kung natatandaan nyo yung may kinuha tayo sa kapitbahay ng mga gamit, yun, doon tayo. And I'm so happy. Siyempre, si Lolo din. Na hindi ako masyadong hinihika talaga. Ilang araw na hindi talaga ako sinusumpong na hika. And very, very good, very, very nice yun. And siya, napahaba na ang ating kwentuhan. Sigurado na nito ang ating pang-vlog sa Lunes. <laughs> Hindi mapapa-absent. Dahil akala ko mapapa-absent tayo at nagawa naman natin ang paraan. At nakisama ang cellphone ko. Hindi siya nagwa-warning. Kasi nakapagbura-bura ako ng kaunti. Yan ang problema ko ngayon. Kasi siksik liglig na lagi ang cellphone ng lola nyo. Eh maganda sanang outro yung, ah, ang moon. Ari, ang magandang outro. Buwan. Ah. Ayan, oh, gabi na. Pero maliwanag pa din. Ah. Kita ate sa ating sweet home, sweet home. And that's all for today's video. <laughs> And thanks for watching. Bye-bye. Ang moon. O, diba? Bye. Hmm. Ito kaya. Ang mahal naman.
Hanap pa tayo ng mura. And yes! <laughs> Busy lola nyo. Timo strikes again. At may ba, may plano kasi ang, ah, may plano, may balak kasi ang lola nyo. Meron tayong pupuntahan. And kailangan daw ng secret. And abangan nyo ang ating mga pa-unity game this October. Marami tayong event. And dyan na kayo. Thanks for watching. Manonood muna ako T V at tapos na ako sa pag-i-edit. Thank God. Meron na naman tayo pang vlog. And bye-bye. Tunay na to.